Samantala, inalis ng PNP ang ilang mga armadong pulis na nakita sa loob ng perimeter ng Rally for Transparency and Better Democracy sa Quirino Grandstand. Alamin natin ang detalye live kay Eden Suarez Santos. Eden.
Wedge, tuluyan ang pinull out ng pambansang pulisya ang kanilang mga tauhan na may bitbit ng baril. Nagdulot kasi ito ng pangamba at takot sa mga ralista. Nais ng pamunuan ng Iglesia Ni Cristo na matiyak ang kaligtasan hindi lamang ng kanilang mga miyembro kundi maging lahat ng mga makikiisa sa 3 araw na mapayapang rally dito sa Quirino Grandstand. Inalis ng Philippine National Police ang mga armadong pulis na nakahalo sa mga rallyista sa Quirino Grandstand sa Maynila. Ayon sa ilang nakasaksi, nakuha na ng video ang ilang pulis na may baril sa loob mismo ng perimeter ng rally. Tiniyak naman ng Iglesia Ni Cristo na mapayapa ang Rally for Transparency and a Better Democracy. Samantala, ipinaliwanag ni PNP National Capital Region Police Office Chief Police Major General Anthony Aberin na posibleng nagkaroon ng misunderstanding sa mga ground commander dahil dapat ay nasa outside perimeter lamang ang mga pulis na armado.
Within 10 minutes, dapat wala na sila kasi kung hindi, anuin natin sila, kakasuhan natin sila at dapat ialisin, ipupull out natin sila dito as detail.
Nilinaw rin ni Aberin na bahagi ng uniforme ng pulis ang pagdadala ng baril, lalo na ang mga nakatalaga sa police visibility at security operations. Tanging mga CDM personnel lamang ang walang armas. Dagdag pa ni Aberin, wala umanong intelligence report ang pulisya na may banta ng posibleng pagsabotahe sa mapayapang rally ng INC. Tiniyak niyang walang dapat ikabahala ang INC sa seguridad ng kanilang mga miyembro.
As far as the INC is concerned po, ay naniniwala po kami na ito po ay isang peaceful rally. At andito po ang kapulisan ninyo para po siguraduhin na ang bawat isa, ang publiko, ang mga kapatid nating Iglesia Ni Cristo na nagrarally ay talagang ligtas. At hindi po natin hahayaan na ito pong pagtitipon po na ito ay masasabotahe.
Giit ng PNP-NCRPO, maximum tolerance ang marching order para sa mga pulis na nakadeploy sa 3 araw na INC Rally for Transparency and a Better Democracy. Patuloy ang paninindigan ng INC kasama ang mga mamamayang Filipino na tumindig laban sa kabulukan at korupsyon sa hanay ng mga namiminuno sa pamahalaan.
Wedge, kinumpirma ng Presidential Communications Office o PCO na nakamonitor si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga rally. Ayon yan kay PCO Secretary Dave Gomez na nasa Malacanang ang Pangulo. Nauna nang nagpatupad ng mahigpit na seguridad sa Malacanang ang Presidential Security Command isang araw bago ang 3-day rally for Transparency and a Better Democracy ng INC, kung saan ay isinara nga yung ilang gate ng Malacanang gaya ng Arlegui at Solano gates na hindi na madadaanan ng mga sasakyan at ng mga tao simula ngayong araw hanggang sa Martes, habang ang JP Laurel naman na gate ay isang lane lamang ang binuksan simula kahapon hanggang sa November 18. Wedge, mula dito sa Quirino Grandstand, back to you.